Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa impeachment case laban kay VP Sara Duterte. Ang katanungan ng ating mga kababayan ay maaari bang ibasura ng Senado ang paglilitis sa impeachment kay VP Sara Duterte? Dahil may kumakalat na balita na iminungkahi ni Bato ang de facto dismissal ng kaso, kumakalat ang isang hindi pa napirmahang draft na resolusyon ng Senado na humihiling ng de facto dismissal ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte nang hindi siya isinailalim sa paglilitis. Ayon sa balita, kinumpirma ni Senador Ronald Dela Rosa, isang masugid na taga-suporta ng mga Duterte, sa mga mamamahayag ng Senado na inihanda ng kanyang mga tauhan sa lehislatura ang draft na pinamagatang Resolution Declaring the de facto dismissal of the impeachment case against Vice President Sara Duterte by operation of the 1987 Constitution. Iyan ay sarili kong inisyatiba. My legislative staff researched for the resolution, De La Rosa said, adding that there are two other drafts prepared by other senators, whom not his name. Automatikong dadalhin ito ng Senado sa floor, pagkatapos ma-finalize at maihain ang draft resolution, anya. Nagtatanong pa rin kami at kumukonsulta sa iba, hanggang sa makakuha kami ng malaking bilang ng suporta. Sinusuri pa namin ito, dagdag niya. Minaliit ni Senate President Francis Escudero ang epekto ng draft resolution. Walang ganoong resolusyon na inihain o nakabinbin sa Senado ngayon. Anuman ang resolusyon na ginagawa, ang mga pag-ikot na kahit na walang may akda ay isang scrap ng papel lamang maliban kung ito ay ihain at pagdedebatehan at pagbotohan, sabi ni Escudero sa isang ambush interview bago ang ceremonial signing ng bicameral report ng kanyang pet bill, ang panukalang government optimization. Alam nyo mga kababayan, kapag ang senador na ibinoto nyo ay hindi abogado, talagang 100% ay walang alam sa batas. It is a public knowledge naman na maraming senador na wala naman talagang alam gumawa ng batas. Bigyan mo nga yan ng bar exam, mga walang alam ang mga yan. Ano ang maaasahan mo kay Senator Bato Dela Rosa, Bong Go, Robin Padilla na mga wala naman alam sa batas, hindi naman sila mga abogado. Kapag tanga ka talagang maniniwala ka. Dapat talaga ang senador ay mga abogado. Kasi sila ang may alam sa batas. Gusto kasi ni Bato Dela Rosa na pagtakpan ang pagnanakaw ng pera sa bayan ni Vice President Sara Duterte.
Tayong mga walang makain, araw-araw naghahanap ng trabaho, hirap na hirap sa pera, walang trabaho, jobless, samantalang ito mga politiko na nasa gobyerno nagnanakaw, nagpapasarap sa pera ng bayan pagkatapos may gana pang ibasura ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ang mga senador na ito sumasahod sila ng milyon-milyon kada buwan, wala naman sila ginagawa kagaya nila Bato Dela Rosa, Bong Go at Robin Padilla na mga wala naman alam sa batas. Kapag batas ang pag-uusapan ay mga walang alam sa batas. Nakanganga, pero sa kay Abangan at Daldalan dyan sila eksperto. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay Abangan eksperto. Maliwanag ang ating constitution tungkol sa impeachment. At ito rin si Senator Francis Tolentino na abogado at nagyayabang na marami siyang kurso natapos pa sa ibang bansa, pero nagpapakita siya na wala rin alam sa batas. Binabaluktot niya ang batas, buti na lang hindi ka na ulit nanalo sa pagka-senador. Ang liwaliwanag ng ating Constitution sa Article 11 Section 3 Paragraph 4 of the Constitution states that if a verified impeachment complaint is filed by at least one-third of all the members of the House, or 102 out of 306 current members, the same shall constitute the articles of impeachment, and trial by the Senate shall forthwith proceed. Ano ang maaasahan mo sa mga senador na hindi naman nagtapos ng law? Kaya patuloy nila binabaluktot ang batas. Kapag mangyari man na ibasura ng Senado ang impeachment kay Vice President Sara Duterte, ang tanging remedyo ng House of Representatives prosecutors ay maghain sila ng petition for writ of mandamus. Kung tatanggi ang Senado na magsagawa ng impeachment trial ng Vice-Presidente, posibleng maghain ng petition for mandamus ang House of Representatives sa Korte Suprema. Ang writ of mandamus ay isang utos ng hukuman na nagpipilit sa isang pampublikong opisyal o katawan na gampanan ang isang mandatoryong tungkulin. Sa kasong ito, ang argumento ay na ang Senado ay may malinaw na legal na tungkulin sa ilalim ng konstitusyon na magsagawa ng paglilitis sa impeachment, at ang pagtanggi nito ay bumubuo ng kabiguan na gampanan ang tungkuling iyon. Gayunpaman, ang tagumpay ng naturang petisyon ay hindi ginagarantiyahan. Limitado ang pagpayag ng Korte Suprema na makialam sa proseso ng impeachment, dahil ito ay pangunahing proseso sa politika. Maaaring mag-atubili ang korte na makialam maliban kung may malinaw at maipapakitang paglabag sa konstitusyon o tahasan ang pagwawalang bahala sa itinatag na mga tuntunin ng impeachment. Malamang na susuriin ng korte ang mga dahilan ng Senado sa pagtanggi na magpatuloy sa paglilitis at matukoy kung ang mga kadahilanang iyon ay makatwiran sa ilalim ng batas.
Gusto lamang pagtakpan ni Bato Dela Rosa at nina Bong Go at Robin Padilla ang mga katiwalian ni Vice President Sara Duterte. Ang mga senador na ito ay mga walang alam sa batas dahil hindi naman sila mga abogado. Sumasahod kayo ng milyon-milyon kada taon pero wala naman kayo alam sa batas. Yan ang hirap sa ating mga voters, ibinoboto nila ang mga senador na walang alam sa batas. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.